Tatawid ka? Tara. Ito, itatawid natin si Kuya. Good evening mga part. So, for today's video ay kailangan nating tumulong sa ating mga kababayan dito sa ating barangay. So, meron kasing baha dito sa aming lugar. So, may mga umuwi dito ng late na kailangan ng tulong para makatawid. So, dito kasi merong baha. Umaapaw yung creek dito sa amin. At hindi lahat ng motor ay nakakatawid. So, kailangan nating gumawa ng paraan para makatulong kahit paano sa ating mga kasama sa hanap buhay, kabarangay. Kaya kung makikita nyo, dito mga boss. Tatawid ka, boss? Tatawid ka? Tara! Ito, itatawid natin si Kuya. Tara, boss! Oo, tapa ka.
Ay, po, salamat.
Oo.
Kaya.
Yung itatawid natin dito si boss. Papasok ka pa lang, boss?
Opo.
Ah, dami nagiinom dito. Ah, kaya ng mga scooter. Ano yan, 160. ADV 160. So, itatawid natin si boss dito. Ito yung baha. Boss, iangat mo sapatos mo, boss. Alright. Oh. Hatid na kita hanggang labasan. Ha?
Basic lang sa motor mo, sir, ah.
Basic yan. <laughs>
Ay, naghahabol ka ba, sir?
Hindi po, hindi po. Wala pong bayad.
Ay, palabas ka lang din?
Pa?
Lalabas ka lang din?
Opo, lalabasan din ako at tumutulong sa ating mga kababayan.
Salamat, sir, ah. Salamat, sir. Wala eh, walang gustong tumawid eh.
Walang gusto tumawid talaga. Walang gusto sumugal. <laughs>
Kasi pag pinasok talaga yung tambutso mo, ah.
Opo, boss, talagang malala yung kahinatnan.
Taga dyan ka rin sa K9?
Opo, boss, Block 2.
Ah, taga Block 2 ka?
Oo.
Sir, salamat, sir, ah.
Okay, sige po, boss. Ingat ka.
Okay, thank you. Maraming salamat. Ingat, ingat, ingat.
Sige po, opo.
Alright. Tapos babalik ulit tayo. Okay po.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Okay. Ayan oh, mga boss. Hanggang ano po yan, hanggang tuhod po yan. Lahat na. <laughs> Medyo malalim talaga. Ayan kung nakikita nyo. Medyo mababa na sa tuhod yung ano natin ngayon. Tawid po. Kaya? Ayun, kaya na. Lulusungin na daw nila. Ayun, mga taga dito na yan. Na. Tatawid ka, boss? Tatawid ka? Tara, sakay ka. Libre lang, libre lang. Walang bayad, walang bayad, walang bayad. Tara, saan ka ba? Sa court?
Sa bungad dyan lang ah.
Ah, tara. Libre lang to, walang bayad. Oh, boss, balik ako.
Oh, balik ka ba?
Ah, sige, sige.
Mataas.
Ah, medyo mataas. Yung ano, boss, ah, yung ano mo, yung sapatos mo, iangat mo lang ha, yung paa mo. Okay. Let's go. Alright. <laughs> Okay. <laughs> Ah, at least hindi ka nabasa, di ba?
Thank you po.
Yun, shoutout sa mga dito, sa mga umiinom dito. Balik ulit tayo. Tayo yung pinakamatigas dito, mga boss. Alright, let's go. Ikot ako, boss. Ikot lang. Yun, no? Tara, boss, saan ka? Ayan lang, sa may unahan lang din.
Oh, yan.
Ah, tara, boss, tara. Libre lang yan, walang bayad yan.
Ah, pabigat ako.
Sige po, sige po. Op, yeah, okay. Tara na. Sige po, angat mo lang po yung ano mo, boss, yung sapatos mo, para hindi mabasa. Medyo malalim pa rin kahit papaano. Op, yeah. Hey, hey, hey. Alright. Sige po. <laughs>
Okay, thank you.
Okay po, thank you po. Balik ulit tayo. Baka meron pa tayong matulungan doon sa unahan. Yung mga tatawid na ayaw mabasa. Sana hindi tayo magka-leptospirosis, mga boss.
Alright, let's go. Eh, oh, mababaw na rin naman. Tatawid ka po? Wala akong bayad. Libre lang. Oo, oh, sige tara. Kung tatawid ka po? Ah, hindi. <laughs> Okay. Tara po, sir. Tara. Saan ka po?
Diyan lang.
Ah, dyan sa unahan.
Ano lang, tawid lang.
Ah, tatawid ka lang talaga. Okay. Oh, sige po. Itaas mo lang po yung sapatos mo, boss, para hindi mabasa, ha? Okay. Medyo mababa na rin naman. Okay, let's go. Eh. Pip, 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 pip. Okay. Sige po. Thank you din. Alright. <laughs> Sige po. Tingin ko wala na. Tara. Anong oras na rin naman? Oops. So wala na. Tara. Let's go. Uwi na tayo.
Kung tutuusin, napakaliit na bagay ang mga ganitong uri ng pagtulong. Pero para sa kanila ay napakalaking tulong ito. Lalo na sa mga mata ng nasa taas na walang iba kundi ang ating Panginoon. Nakakataba sa puso marinig ang mga salitang salamat po. Lalo na pagtao sa puso ang iyong pagtulong, kusa at walang sinumang nag-uutos. Ako po si John Philip Pabiantes at ito ang Part TV.